Yan ang abutin ninyo sa inyong pagmamalabis. Mga buang kasi kayo. Sinupalpal mga kababayan ng International Criminal Court yung drama ng uh, pamilya Duterte, lalo na ni Sara at saka yung kanyang nanay na si Elizabeth. Nag-react na doon sa sinasabi na si Digong mga kababayan, butot balat na. Parang uh, sinasabi nila, pinapabayaan ang dating Pangulo habang nandun sa detention center ng I C C. Kaya sabi po ng I C C uh, spokesperson, ang I C C anya, I C C adopts necessary measures to ensure health of detainees. <laughs> Diba? So itong reaction mga kababayan ng I C C ay para basagin yung mga propaganda ng uh, pamilya Duterte, sabay file ng uh, mga resolution sa Senado as if pakikinggan sila. Gustong influ- influensyahan yung desisyon ng uh, I C C mga kababayan at gusto pang gamitin ang latest si Alan Peter Cayetano, yung ating uh, gobyerno. Gusto ninyong tulungan ng gobyerno si uh, Digong pagkatapos walang tigil yung mga Duterte sa paninira sa gobyerno. Asa pa kayong tutulungan kayo ng gobyerno? <laughs> Kidnapper yung gobyerno, tutulungan kayo. <laughs> Yan ang linya, mga kababayan ng uh, propaganda, narrative ng mga Duterte, kidnapping. Asa pa kayo na tutulungan kayo ng gobyerno? Kaya sabi ni Usec Claire kanina, noted na niya. <laughs> May reaction na niya dyan, may posisyon na yung D O J Secretary tungkol sa issue ng interim uh, release. Nang i-check natin yung posisyon ng ano, denied. <laughs> Ang posisyon mga kababayan ni Secretary Boying uh, Remulla, mas maganda nang nandyan siya. Maasikaso siyang mabuti. He is anya at the best care ng uh, I C C. Ligtas siya doon. <laughs> Di ba? Ito ang patunay mga kababayan, no? I C C adopts necessary measures to ensure health of detainees. Pati pananamit ni ano, ayos na ayos, di ba? Pananamit ni Digong, posturado. <laughs> Hindi tulad ng mga detainees dito sa Pilipinas po. Nanlilimahid sa sa itsura. Pero doon po, tingnan ninyo ang detainees sa ano, sa The Hague. Parang may ano, may economic summit, may meeting ng mga world leaders. Di ba? Naka-Amerikana, posturado po. Mabuti po ang trato sa kanya. Wala kang marinig na pagbabanta sa I C C. Wala kang marinig sa mga judges na kill, kill, kill o sipain.
<laughs> Sipain ko niya yan. Wala kang marinig. May manners. <laughs> May manners in right conduct. Sumusunod sa tinatawag na Code of Ethics. Pati sa pananalita, piling-pili ang paggamit ng mga panalil, pananalita. Wala kang marinig na P U T A. Yung English ng P U T A. <laughs> Ah, di ba? Wala kang marinig na cursing mula sa bibig ng mga I C C judges or sa spokesperson po. Yan ang mga civilized na mga tao. Di ba? Kaya si ano, si Digong po, walang rason na i-house arrest. Eh parang hotel nga yung ano. Paano, paano ang kailangan pag i-house arrest? Parang hotel yung kanyang kinalalagyan na detainee. Detention, ano? Detention cell. Kumpletong facilities, amenities po. Gumagawa lang sila ng uh, mga strategy para makatakas si Digong. <laughs> Siyempre, may mga sympathizers pa yan sa embassy. Kung halimbawa, uh, i-detain sa embassy po. <laughs> Baka after several ano, uh, days, nawala na lang si Digong. Nandun na sa ilalim ng palda ni Xi Jinping. Paano mo pa yan makuha dyan? <laughs> Para iharap sa trial. Yan ah. The I C C has said it adopts all necessary measures para siguruhin ang health, ang kalusugan ng uh, suspects in the detention center, but declines to comment on the reported skin and bones condition of former President Rodrigo Duterte, who is in its custody. Sabi po ni I C C spokesperson Fadi El Abdallah, the I C C adopts all necessary measures to take care of the health and well-being of suspects who are in the I C C detention center. We do not provide any further comments on these matters in order to fully respect their private life. Kita ninyo, nirerespeto ang uh, pribadong buhay ng mga suspetsado. Ganun sila po, masilan sila. Marunong sila na magrespeto ng pribadong buhay at yung uh, rights, human rights ng isang uh, akusado. Yan o. Yan mga reactions ng mga netizens. I C C has spoken. The drama should stop. Sabi ng uh, Isa pang netizen, he needs family care. Nandun baga po si Sara, two weeks. Tapos nandun yung kanyang uh, dating asawa. Pero dahil siya akusado sa crimes against humanity, hindi man pwedeng kasama si Sara doon sa silda at saka si yung nanay niya. Ano yan? May consequences po ang uh, mga pagkakamali, mga gawa, gawain ganyan. Kahit yan dito, hindi po pwedeng kasama sa detention cell yung family para sa kanyang family care. That is special treatment. <laughs> Di ba? Ang gusto ninyo, special yung trato sa dating Pangulo. Bakit? Naging special ba yung trato niya sa mga na-E J case? Di ba, kill, kill, kill lang yung uh, bukang bibig niya? Wala siyang paki sa damdamin ng mga naiwang pamilya, lalo yung mga bata, more than one hundred na mga paslit yung nadamay sa E J K. Yes, sabi ni Thorstein Veblen, they're just trying to gain sympathy. Correct. Sabi ni Rick Carillo, yung butot balat na Digong, ginagawa lang na isyo para maawa ang mga tao. May naawa pa ba sa self-proclaimed na kriminal? Dead. Kinaya nga po ni De Lima, isang babae, Bicolana, kinaya na makulong for seven years. Si Digong, four months pa lang, grabe na ang drama ng mga kapamilya niya at saka kaalyado. Di ba? Si De Lima ba, yung mga kapamilya niya, narinig ninyo na nagsalita? Ang nagsasalita lang nun si De Lima. O ngayon, nakalaya na si De Lima kasi yan pala, gawa-gawa man lang yung kaso. O yung crimes against humanity, alangan gawa-gawa ito. At walang kasalanan dyan sa crimes against humanity yung ating uh, Pangulong Bongbong. Ang crimes against uh, humanity, pinail ng mga biktima ng E J K. At ang uh, may sala dyan, si Digong mismo, kasi nawala ng tiwala sa justice system yung mga pamilya ng biktima. Kaya pinail po sa I C C. Lahat ng blame sa kanila, sa kanya mismo. Ang isa pang dapat sisihin siya at ang buo niyang pamilya, nanalo si Bongbong Marcos, inaway-away niya. <laughs> Hanggang ngayon inaaway ni Sara. <laughs> Tapos hihingi ng tulong si Cayetano. <laughs> Magre-resolution kung hindi kayo mga buwang, anong tawag sa inyo? Pwede naman na nahimik na. Ang ganda ng pagtrato sa kanya ni President Bongbong Marcos. Ayaw niyang tantanan. <laughs> Bangag, bangag, bangag. Ngiwi, ngiwi, ngiwi. Butod, butod, butod. Ah, di ba? O ano inabot ni Harry Roque? <laughs> Yan kasi. Yan o. Si Harry Roque, mga kababayan. <laughs> O, tawa na yung mga D D S, mga kababayan. Ah. <laughs> Ah, di ba? Ano ang inabot ni Harry Roque? Di ba palaboy na? <laughs> Yan ang abutin ninyo sa inyong pagmamalabis. Mga buang kasi kayo. Pwede naman manahimik. Pinili ninyo ang magulong buhay. Di pagdusahan ninyo. Di ba?